Kumusta, mga kababayan? Nabalitaan nyo na ba? Official na! Ang one thousand five hundred Social Pension para sa buwan ng Disyembre twenty twenty-five ay konfirmado na. Alam ko marami sa inyo ang naghihintay ng update na ito at finally, nandito na ang listahan ng mga makakatanggap. Kung ikaw o ang iyong mga magulang, lolo o lola ay sixty years old pataas at walang pensyon mula sa S S S, G S I S o iba pang ahensya, panoorin nyo ang video na ito hanggang dulo. Sa video na ito, ibibigay ko sa inyo ang kumpleto at detalyadong listahan ng mga senior citizens na qualified na makatanggap ng one thousand five hundred social pension ngayong Disyembre twenty twenty-five. Hindi lang yan, ituturo ko rin sa inyo kung paano mag-claim, saan kukuha at ano ang mga kailangang requirements para masiguro na makukuha ninyo ang inyong karapatang benepisyo. Maraming senior citizens ang hindi alam na entitled sila dito, kaya share nyo ito sa inyong mga kakilala para lahat ay mabigyan ng impormasyon. Huwag niyong palampasin ang importante detalye na ito. Meron din akong special announcement para sa mga late claimants at mga bagong applicants na gustong sumali sa program. Mga kapamilya, kung helpful ang video na ito, pindutin ang like button ngayon. Samahan ninyo ako sa buong video para malaman lahat ng kailangan ninyong gawin. Let's go! Mga mahal kong kababayan, ako po ay lubhang excited na ibahagi sa inyo ang napakahalagang impormasyon na ito dahil alam ko na maraming pamilya ang umaasa at naghihintay sa social pension program ng ating gobyerno. Alam ko na ang one thousand five hundred na ito ay malaking tulong para sa ating mga senior citizens, lalo na ngayong panahon na ang presyo ng bilihin ay patuloy na tumataas. Kaya naman, makinig kayo ng mabuti dahil bawat detalye na ibibigay ko ay mahalaga para masiguro na makukuha ninyo ang benepisyong ito. Una sa lahat, gusto ko munang linawin kung ano ba talaga ang Social Pension Program para sa mga hindi pa gaanong pamilyar. Ang Social Pension Program ay isang cash transfer program ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na naglalayong tulungan ang mga indigent senior citizens na walang regular na pensyon. Ibig sabihin, kung ang inyong lolo, lola, tatay, nanay, o kayo mismo ay sixty years old na pataas at hindi tumatanggap ng pensyon mula sa Social Security System, Government Service Insurance System, o anumang retirement benefits mula sa pribadong kumpanya at kayo ay parte ng mahihirap na pamilya, kayo ay qualified na makatanggap ng tulong na ito. Ang amount na one thousand five hundred pesos ay ibinibigay kada buwan at ito ay hindi biro dahil sa loob ng isang taon, umabot na ito sa eighteen thousand pesos na tulong. Isipin ninyo kung gaano kalaki ang maitutulong nito sa gastusin sa gamot, pagkain at iba pang pangangailangan ng ating mga nakatatanda.
Maraming senior citizens ang nahihirapan dahil hindi na sila makakuha ng trabaho dahil sa edad, at ang kanilang mga anak naman ay may sariling pamilya na rin na pinagkakaabalahan. Kaya ang programang ito ay talagang isang blessing mula sa gobyerno. Ngayon, pag-usapan natin kung sino ba talaga ang qualified na makatanggap ng social pension na ito para sa Disyembre twenty twenty-five. Una sa lahat, kailangan na kayo ay sixty years old na pataas. Walang maximum age dito kahit kayo ay seventy, eighty o ninety years old. Basta kayo ay nakakatugon sa lahat ng requirements, kayo ay pwedeng makatanggap. Pangalawa, kailangan na kayo ay residente ng Pilipinas. Hindi pwedeng kayo ay permanent resident na ng ibang bansa dahil ang programa na ito ay specifically para sa mga Pilipino na nakatira dito sa ating bansa. Pangatlo, at ito ang pinakaimportante, kayo ay hindi dapat tumatanggap ng pensyon mula sa S S S, G S I S o anumang private company retirement plan. Kung mayroon kayong S S S pension kahit maliit lang, hindi na kayo qualified sa programang ito dahil ang target beneficiaries ay ang mga walang anumang pension o retirement benefits. Isa pang mahalagang requirement ay kailangan na kayo ay parte ng mga indigent o mahihirap na pamilya. Paano naman natin malalaman kung sino ang indigent? Ito ay base sa listahanan three ng D S W D o ang National Household Targeting System for Poverty Reduction, na kilala rin bilang listahanan. Kung ang inyong pamilya ay kasama sa listahanan three, automatic na kayo ay considered as indigent at qualified na makatanggap ng social pension. Pero kung hindi kayo sigurado kung kasama kayo sa listahanan, pwede ninyong tingnan ito sa inyong barangay hall o sa D S W D office sa inyong munisipyo o lungsod. Maraming senior citizens ang nagtatanong bakit hindi sila kasama sa listahan ng mga makakatanggap kahit na sila ay qualified naman. Ito ay dahil sa proseso ng validation at assessment na ginagawa ng D S W D. Hindi automatic na lahat ng sixty years old pataas ay makakatanggap agad. Kailangan munang dumaan sa validation process kung saan susuriin kung talagang qualified ang isang tao base sa lahat ng criteria. Kaya kung kayo ay bagong applicant, mahalaga na kumpletuhin ninyo ang lahat ng requirements at pumunta sa tamang opisina para mag-apply. Ngayong alam na natin kung sino ang qualified, pag-usapan naman natin kung paano kayo makakapag-claim ng inyong one thousand five hundred social pension para sa Disyembre twenty twenty-five. Ang proseso ng pag-claim ay nag-iiba depende sa location ninyo at sa payment mechanism na ginagamit ng inyong local government unit. Mayroon tatlong pangunahing paraan ng pagbibigay ng social pension.
Una ay through cash card, pangalawa ay through over-the-counter claims sa designated payment centers, at pangatlo ay through mobile payout kung saan may mga representatives na pupunta sa inyong barangay para magbigay ng pera. Kung kayo ay gumagamit ng cash card, ito ay ang pinakamadali at pinaka-convenient na paraan. Ang cash card na ito ay parang A T M card na pwede ninyong gamitin para mag-withdraw ng inyong pension sa kahit anong A T M machine na compatible sa card na ibinigay sa inyo. Kapag na-credit na ang inyong pension sa card, makakatanggap kayo ng text message notification na nagsasabing available na ang inyong benefits. Pagkatapos, pwede na kayong pumunta sa nearest A T M machine at mag-withdraw. Ang maganda sa cash card system ay hindi kayo kailangan mag-antay ng mahabang pila dahil anytime na convenient sa inyo, pwede na kayong mag-withdraw basta available ang A T M machine. Para naman sa mga nag-claim through over-the-counter, kailangan ninyong pumunta sa designated payment center sa inyong area. Ito ay maaaring sa municipal hall, barangay hall, o sa mga partner payment centers ng D S W D tulad ng rural banks o remittance centers. Kapag pumunta kayo doon, kailangan ninyong magdala ng valid I D at ng social pension I D o claim stub na ibinigay sa inyo. Mahalaga na pumunta kayo sa tamang araw at oras na nakatakda para sa payout para maiwasan ang sobrang dami ng tao. Karaniwang mayroon schedule kung kailan ang payout para sa bawat barangay or puroks, kaya magtanong muna kayo sa inyong barangay kung kailan ang schedule ninyo. Ang mobile payout naman ay para sa mga senior citizens na nahihirapang pumunta sa payment centers dahil sa karamdaman o sa layo ng lokasyon. Sa mobile payout, may mga authorized representatives ng D S W D at ng payment service provider na pupunta mismo sa inyong barangay sa scheduled date. Dadalhin nila ang pera at doon mismo sa covered court, barangay hall o designated area ay magbibigay ng pensyon. Ito ay napaka-convenient lalo na para sa mga senior citizens na hindi na makakalakad ng malayo o sa mga nakatira sa remote areas. Mahalaga rin na malaman ninyo kung ano ang mga dokumentong kailangan ninyo dalhin kapag mag-claim ng pensyon. Una sa lahat, kailangan ninyo ng valid identification card. Ang valid I D ay maaaring senior citizen I D, postal I D, voter's I D, PhilHealth I D, o anumang government-issued I D na may inyong picture at signature. Kung wala kayong valid I D, pwede ring dalhin ang barangay certification or birth certificate together with other supporting documents. Pangalawa, kailangan ninyo ng social pension I D o claim stub na ibinigay sa inyo noong kayo ay nag-register sa program.
Itong dokumentong ito ay naglalaman ng inyong beneficiary number at iba pang importante impormasyon na kailangan para ma-verify ang inyong identity. May mga pagkakataon na ang senior citizen mismo ay hindi makakapag-claim dahil sa sakit or disability. Sa ganitong sitwasyon, pwedeng mag-authorize ng representative na mag-claim para sa kanila. Pero mahalaga na ang representative ay may authorization letter na pirma ng senior citizen, photocopy ng I D ng senior citizen at ang original I D ng representative. Kailangan din ng medical certificate kung ang dahilan ng hindi pagkapunta ay sakit o disability. Hindi basta-basta pwedeng mag-claim ang kahit sino, kaya kailangan ng proper documentation para maprotektahan ang rights ng senior citizen at masiguro na mapupunta sa tamang tao ang pera. Ngayon, maraming nagtatanong kung kailan exactly ang payout para sa Disyembre twenty twenty-five. Karaniwan, ang payout ng social pension ay nagsisimula sa ikalawang linggo ng buwan at tumatagal ng dalawa hanggang tatlong linggo depende sa bilang ng beneficiaries sa isang area. Para sa Disyembre, dahil ito ay holiday season at maraming bakasyon, malamang na ang payout ay magsisimula ng mas maaga kaysa usual. Ang aking advice ay regular na kayong magtanong sa inyong barangay hall or sa D S W D office sa inyong area para updated kayo sa exact schedule ng payout. Mayroon ding mga special cases na kailangan nating pag-usapan. Una ay ang mga late claimants o ang mga hindi nakakuha ng pensyon sa nakaraang buwan. Kung kayo ay hindi nakakuha ng inyong pensyon noong nakaraang buwan dahil sa sakit, emergency, o iba pang valid reasons, pwede pa rin kayong mag-claim nito. Ang unclaimed pension ay hindi nawawala. Ito ay nakastore pa rin at pwede ninyong kunin pagkatapos ng current payout. Kailangan lang ninyong koordinar sa D S W D o sa payment center para malaman kung paano ninyo makukuha ang inyong back pension. Para naman sa mga bagong senior citizens na kakarating lang ng sixty years old at gustong sumali sa social pension program, kailangan ninyong mag-register. Ang registration ay ginagawa sa D S W D office ng inyong munisipyo o lungsod. Magdala kayo ng birth certificate o valid I D na nagpapakita ng inyong edad, barangay certification na kayo ay residente ng area, at certification na kayo ay hindi tumatanggap ng pensyon mula sa S S S o G S I S. Ang D S W D staff ay tutulong sa inyo na i-fill up ang application form at ipapasok kayo sa validation process. Kapag na-validate na qualified kayo, kayo ay isasama sa listahan ng beneficiaries at magsisimula na kayong makatanggap ng pensyon sa susunod na payout cycle. Importante rin na pag-usapan natin ang mga responsibilities ng pension recipients.
Una, kailangan ninyong i-update ang D S W D kung may pagbabago sa inyong status. Halimbawa, kung nagsimula kayong tumanggap ng S S S or G S I S pension, kailangan ninyong i-report ito dahil hindi na kayo qualified sa social pension. Kung hindi ninyo ito i-report at patuloy kayong tumatanggap ng dalawang pension, pwede kayong maharap sa legal issues at kailangan ninyong ibalik ang pera na hindi dapat na ibigay sa inyo. Pangalawa, kung lumipat kayo ng address, kailangan din ninyong i-report ito para ma-update ang records at hindi kayo mahirapang mag-claim. Pangatlo, kung ang senior citizen ay pumanaw na, ang pamilya ay kailangan mag-report sa D S W D within thirty days para ma-stop ang pension. Ang hindi pag-report ay pwede ring magresulta sa legal problems. Marami ring mga tanong tungkol sa kung pwede bang gamitin ang social pension para sa kahit ano. Ang sagot ay oo, ang social pension ay unconditional cash transfer. Ibig sabihin, walang restrictions kung paano ninyo ito gagamitin. Pwede ninyong gamitin para sa pagkain, gamot, bills, o kahit anong pangangailangan ninyo. Ang gobyerno ay nagtitiwala na ang mga senior citizens at ang kanilang pamilya ay gagamit ng pera sa wastong paraan. Pero syempre, ang rekomendasyon ay gamitin ito sa mga essential needs, lalo na sa health and wellness ng senior citizen. May mga rumors din na kumakalat na ang social pension ay tataas or bababa ang amount. Gusto kong linawin na ang one thousand five hundred per month ay ang current amount na nakastipulate sa batas. Kung magkakaroon ng increase, ito ay kailangan na dumaan sa proper legislation at hindi pwedeng basta-basta na lang magbago. Kaya kung may nagsasabi sa inyo na tataas o bababa ang pensyon, huwag kayong maniwala agad. Lagi kayong kumuha ng information mula sa official sources tulad ng D S W D website, official Facebook page, o sa inyong local D S W D office. Ang isa pang mahalagang bagay na dapat ninyong malaman ay ang inyong karapatan bilang social pension beneficiary. Kayo ay may karapatang makatanggap ng inyong pension on time, sa tamang amount at nang walang kailangang bayad o bribe. Kung may nagsasabi sa inyo na kailangan ninyong magbayad o magbigay ng porsyento bago ninyo makuha ang pensyon, ito ay illegal at dapat ninyong i-report sa D S W D o sa hotline ng gobyerno. Ang social pension ay libre at walang dapat bayaran. Kayo rin ay may karapatang magtanong at humingi ng clarification kung may hindi kayo naiintindihan sa proseso. Para sa mga may mga reklamo o concerns tungkol sa social pension program, mayroon kayong mga avenues para mag-report.
Pwede kayong pumunta mismo sa D S W D office at mag-file ng complaint. Pwede rin kayong tumawag sa D S W D hotline or mag-send ng message sa kanilang official Facebook page. Mahalaga na i-report ninyo ang anumang irregularities para ma-address ito ng maayos at hindi na maulit pa sa iba. Gusto ko ring bigyan ng emphasis ang kahalagahan ng social pension hindi lang para sa senior citizens kundi para sa buong pamilya. Alam natin na sa Filipino culture, ang ating mga magulang at lolo't lola ay very important sa pamilya. Sila ang nagpalaki at nag-aral sa atin at ngayong sila ay matanda na, ito naman ang oras natin para alagaan sila. Ang social pension ay tumutulong hindi lang sa financial aspect kundi pati na rin sa emotional well-being ng ating mga senior citizens. Kapag may sariling pera sila, hindi sila ganoon ka-dependent sa kanilang mga anak at may sense of autonomy sila. Meron silang dignity na hindi nila naramdaman na pabigat sila sa pamilya. Bilang mga anak o apo, importante rin ang ating role sa pagsiguro na ang ating mga senior citizens ay nakakakuha ng kanilang pensyon. Maraming matatanda ang hindi na makakaintindi ng mga proseso o nahihirapang pumunta sa payment centers. Kaya bilang pamilya, kailangan nating tulungan sila sa pag-claim, sa pag-manage ng kanilang cash card, o sa pag-coordinate sa D S W D kung may mga concerns. Hindi ito simpleng pera lang. Ito ay tungkol sa respect at pagmamahal natin sa ating mga nakatatanda. Sa pagtatapos ng video na ito, gusto kong i-remind sa inyo na ang Social Pension Program ay isang privilege at hindi entitlement. Ito ay tulong ng gobyerno na pwede ring mawala kung hindi natin ito iiingatan. Kaya bilang beneficiaries, mahalaga na tayo ay responsible, honest, at sumusunod sa lahat ng requirements at rules ng programa. Sa ganitong paraan, patuloy na mananatili ang programang ito at mas maraming senior citizens pa ang matutulungan sa hinaharap. Ang one thousand five hundred social pension para sa Disyembre twenty twenty-five ay konfirmado na at ready na para ibigay sa lahat ng qualified beneficiaries. Ang kailangan lang ninyo ay maging updated sa schedule ng payout, kumpletuhin ang requirements, at mag-coordinate sa inyong local D S W D office kung may mga katanungan. Huwag kayong mahihiyang magtanong dahil nandito ang gobyerno para tumulong at serve sa atin. Ang bawat senior citizen ay deserving ng dignified at comfortable life, at ang Social Pension Program ay isa sa mga paraan ng gobyerno para ma-achieve ito. Salamat sa panunood ng video na ito, mga kapamilya. Sana ay nakatulong ito sa inyo at naging clear ang lahat ng detalye tungkol sa one thousand five hundred social pension para sa Disyembre twenty twenty-five.
Kung may mga tanong pa kayo, ilagay lang sa comment section at sasagutin ko ang lahat ng inyong katanungan. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito sa inyong mga kakilala na senior citizens o may senior citizens sa pamilya para lahat ay maging aware sa programang ito. Maraming salamat at hanggang sa muli. Paalam at ingat kayong lahat.